What's up mga kachili? Ngayong araw nga pala mga kachili. Ay, syempre. Yan. RS100 na naman. Mag ano tayo dito eh, expert na tayo dito eh. Yan.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Kaya ako. So bali, taga dito lang to sa amin. So dinala na sa akin kasi ano, hindi mapalabas yung kuryente guys. Bali, dinala to dito, tulak na. So nanghiram kanina muna dito sa akin ng ito, ignition CDI na pang X4. So ito yung nandito sa akin kay Pink. Pinahiram ko muna. <clears throat> Tapos ito, kanya na ulit itong nakakabit dito. So ito, kinabit ko dito sa kay Pinks. So umandar. So ibig sabihin, hindi yun ang problema. No, yun ang kagandahan pagka may mga mahihiraman ka ng pyesa. So meron naman ako niyan. So ibig sabihin, goods yung ignition CDI nito. So ang ano nito is ano, namatay daw bigla, naandar tapos biglang namatay. Tapos yun, wala nang kuryente. So dinala na dito sa akin at yun, natsyempohan naman natin, natsambahan naman natin guys. Yun oh. Shout out Master Elelubs. Natsambahan naman agad natin, kaya yan, naandar na uli siya guys. Bali dito lang sa connection.
Ignition.
Yan oh, mga pinagtatanggal ko na, mga wire. Tapos pinagpapalitan ko rin, tapos binago kong connection kasi ano eh, manggulo, ang gulo ng connection. So yan, kanina connect ka na, bali kanina, nirekta ko lang. So yun, napa-under ko na. Tapos yan, i-connect ko na ulit dito sa switch guys. So dito lang may problema. Bali, syempre, troubleshooting to, kaya eto, kailangan meron ka nito guys ng test light.
Ano po Sisiw? Buhay pa?
So tinest light ko muna kanina to isa-isa sa papunta dito sa stator. Basta pag walang kuryente guys na napunta dito sa spark plug, nalabas dito sa ignition CDI. So try nyo munang mag test light dito sa stator.
Pwede na!
So meron naman kanina, kaya kampante naman ako na a-under naman siya guys.
Paano masabi?
So yun, kanina ko lang ng ayos. Tapos kanina ko na ulit sa switch niya. At ito may-ari.
Test light, test. Test, test.
Yun! Natsambahan po natin, guys. Yun lang, guys. Salamat.
Ayun na si Inton.